Yun, mga Tropameks, ito pa rin po yung karugtong ng ginagawa nating Hyundai H100. Dahil wala naman pong katok na issue yan, pinalis lamang po natin yung kanyang crankshaft at ginamitan po natin yan na 280 na sandpaper. At matapos natin ipalis, linagay na po natin yung kanyang mga conrod bearing. Yan po yung orig na bearing ng Hyundai. Nakaseparate po yan at mayroon pong color yan o kulay. May tinatawag po sila na upper at lower. Yung pong itim eh sa lower at yung puti naman po ay nasa upper. Plinastigis na rin po natin yan, hindi na lang po natin naipakita, mga Tropameks. At yun, yan po yung sinusundan natin na front, mga tropa, dahil wala po sa ibabaw ng piston, dyan po tayo magbabase sa kanyang tuldok ng piston. Yan po yung magiging front po natin. At linagyan po natin higpit yan na 40 foot pounds yung kanyang mga conrod, mga Tropameks. At matapos natin ipit yung apat na conrod, ipit naman po natin yung kanyang crankshaft sa kanyang block, mga tropa. At dahil wala naman po siyang salyada o side play, standard pa rin po yung pinakuha natin na side truss dyan, mga Tropameks. At yun, nilagay na nga po natin yung kanyang side truss, pati yung kanyang mga main cap, mga tropa. Sa mga baguhan nating tropang mekaniko dyan, pag kayo po nagpipit ng block o ng maglalagay po kayo ng main cap, hindi po kayo magkakamali dyan dahil may number po yan. Kailangan lang po dyan, lock to lock po yung kanyang bearing, mga Tropameks. At ginamitan na nga po natin yan ng impact wrench para mabilis po tayo matapos dyan. Matapos natin i-impact, chinek muna po natin o dinouble check natin yung kanyang side play o salyada. At tinorque natin muna yan ng 50 foot pounds at nag-final po tayo dyan ng torque ng 70 foot pounds, mga Tropameks. At kapag nag-torque nga po kayo pala, mga Tropameks, ng ganyang block o pag nagpipit po kayo ng crankshaft, lagi nyo pong unahin na higpitan yung gitnang bahagi niya, mga Tropameks, o yung number 3. At yun, nang matorque natin, chinek po natin kung maiikot natin, mga tropa. At yun, kitang kita niya naman, mga Tropameks, kung gaano po kaswabe yung ikot ng kanyang crankshaft. Ibig sabihin, goods na goods po yung kanyang pagkakapit. At matapos natin ipit yan, binalot na po natin yan, ready to deliver na po yan sa ating tropa. Shout out po sa iyo, Boss Joel. Pasensya na, ngayon lang na-edit yung video ng makina mo sa pagpipit o sa paggawa. At yun, palike pa naman po yan, pa-share ko yung pong naibigan. Salamat!